Pakita yung unggoy na puti.
May kukunin.
May ibig sabihin nun, meron daw malulunod.
May... Oh guys, tignan nyo ang aming ulam. Ang sarap magpiknik.
So, yan mga ka-dragon. Luluto tayo ng ano, tilapia. Inihaw na tilapia.
Sarap pala. Nagdakkel na eh. Ano ta eh?
Tayo tayo karayan guys.
Wala tayong pagkunan ah. Ha? Te. Wala tayong pagkunan yan te.
Ay, no, yung bato.
Baka lalo magpuno. Gantahin ko na lang kaya oh.
Huwag mo nang anuhan, kaliskisan. Butsakan mo lang.
Gata?
Ano, nabasa ang
Digos ka? Digos mo na?
Mabasa ah. Nabasa talaga.
Ay, ay. Digos mo na. Magkano daw to, tay?
Gawa tayo guys ng kalan. Nandito tayo sa ano ngayon, sa ilog. So yun mga ka-dragon, start na tayo magluto ng ating ulam. Bakit mayroong LT yan? Lorna Tolentino? <laughs> Si Auntie Ligaya guys, yung mga gamit niya, may mga ano, initial. Ligaya Tabago. Ayan po yung ibig sabihin ng LT. Para daw hindi mawala. Sino yung mga nakaka-relate dyan? Mga ka-dragon. Naglalagay ng mga initial sa mga gamit sa bahay. Para daw pag nawala, ayun, mabilis niyang mahanap.
Abangan mo yung isda niyan, te.
<laughs>
Baka magtalon eh.
Yan guys, marami kami dito sa silong ng tulay. Nagada, ti ubeng, mga angkan ni Garinggala.
Garinggalo family. Ala, puro uling sa preno mo, mare. Ang gamit mo di bangkaw?
Ayan guys, mukhang ano na, paulan na. O, diba?
May dala sila?
Picnic sa tag-ulan. Alam nyo ba guys, may milagro daw dito sa ano na to?
Alam niyo ba guys, may sirena dito.
Sa Karayan, Bato-ili.
Ito po yung sirena.
<laughs> Yung Sirena Gaia.
Tsaka duwende.
Hindi, marami ng ano to, diba?
Oo, marami nang
Marami nang nalunod
Hindi yung
kwan dito. Basta't
dito.
mayroon daw unggoy na puti.
yung
Pag naglabas daw yung, sabi nila pag nagpakita yung unggoy na puti, may ibig sabihin nun, mayroon daw
Oo, yun nga, yung unggoy na puti daw. May kukunin.
may
malulunod. May kukunin tong kwan.
May kukunin siya.
Kahit ganyan nga lang kababaw eh, no? Pag kwan talaga eh.
Oo. Hilahin daw pa.
Pa, hilahin yung paa mo parang kwan.
So, ano madalas na may nalunod? Ante dito, no? Yung dito
Dito.
Diyan banda, oh,
lang nalunod.
Yung kabatch namin nung grade, ay high school kami nung graduating na ano tayo nun, no?
doon. Doon. Pa-graduate tayo. Oo, graduating tayo dito. Oh.
Kabatch namin guys
Kababaw-babaw dyan.
Doon, nakuha.
dito, oh.
Sana nakuha yun? Sa central na yata.
Kababaw-babaw niya eh.
Hindi, dito.
Dito lang.
Ah, dito rin?
May iba pa yun.
Nagapaanod sila doon, tapos parang ano, 30 minutes na siyang nawawala.
Di nagkagulo ang tao.
Tapos yung isa nilang kasama umakyat dito sa taas. Tapos nakita niya andito na, lagpas na siya ng tulay. Ano na, lumabas na yung mga kinain niya sa bibig. Tapos naglobo na siya, nagtaba na.
Naglutang na siya. Naglutang na.
Karamihan talaga ganun, no? Pag yung may kwan baga, yung pa, may graduation.
Mga graduating.
Mga graduate, graduate, no? Tapos,
Tapos ano, walang kamalay-malay yung magulang nun nung hinatid doon na naka-trailer.
kwan na siya.
Patay na.
Patay na siya.
Grabe eh, yung kwan nung nanay niya.
Kwan pa naman siya. Third ba?
Oo, matalino pa naman yun.
Na? Ano pa siya?
Siya, si graduating.
Talino yun? Oo, honor student yun. Ha?
Anak ni Mercy ay graduating.
Ayun nga, si Butag. Kwan namin, classmate namin.
Kasama ka ba nun, Je? Nung dito?
Oo, hindi ka kasama yun ata.
Hindi ako kasama nun.
Dito kami, oh, sa may gitna. Pero mababaw talaga yun.
Di ka lang Tsaka may mga kasama siya, di bang nagapaanod?
Mababaw siya. Sila kwan? Ha?
Tapos parang hinigop daw siya sa, ano eh, sa ilalim.
Oo.
Yun ang pala eh.
Tapos may kwento na pinatawas siya, Je. Nagpatawas yung nanay niya.
Oo.
Tapos ang nakita nga daw doon, may puti daw na unggoy na nakatalungko. Ano ba yung nakatalungko? Yung nakapamimig.
Ay, nakapalang bata. Nakapag-mimik.
Tapos naupuan niya daw. Ayun ang kwento.
Kwento lang ng baga, no?
Kaya ano. Pero kwento-kwento lang naman yun. Hindi naman kami naniniwala doon.
Kaya kasama
Tapos, ante, yung sinabi mong kwan, malaking isda. Dito nila nakita.
Yun man, sabi nila, ganun.
Kwento mo ante yan.
Sinong nakakita noon? Sobrang laki daw.
May asin nanti, oh.
Pero na-experience ko si Kon si Ate Peg naman dati, si Tintin.
Hindi
Muntikan sila dito.
Kahit si Madeleine.
Sa Ate Tintin?
Ni Marlene pinagsag-ay, pang nangala.
Tsaka si Ate Peg.
Tingnan mo nalaglag yung nalaglag yung pagkito.
Na ano sila na
Parang hinihigop sila ng tubig. Parang may ano siya, will, tawag ba doon? Will
parang kuwan sa ilalim.
Ipo-ipo.
Ipo-ipo.
Yunes!
Yan.
Nagakon
Ito guys yung pamilya ni Kuya Dan. Pamilya Garingalo. Na nagdayo sila dito sa amin.
Ano niya?
Sabi ko sa Isla del Juan eh.
Sana sila ay nagbayad na rin nga sila. Ano ko ah?
Dito sa gilid.
Ito?
Ano yung naglaglag yung tinapay niya? Ito pa,
Siya naglaba di mo doon. Isa tayo? Oo.
Ayan guys, oh, si Auntie Ligaya naghakot ng darat. Anuhin mo yan, ante?
Pangitis ng kaldero.
Doon pa talaga siya nagpunta sa sobrang layo, samantalang kadami dito sa malapit.
<laughs>
Ayan, oh, dyan banda, oh.
Ayaw niya guys dito magkuha kasi na anuhan daw yan, narurumihan. Gusto niya yung hindi tambayan ng tao.
Yung ano, pure, ano talaga, malinis na malinis. Sobrang linis kasi ng tita namin na yan, guys.
Sobrang linis ng tita na.
Walang kadumi-dumi yan sa katawan, guys.
Walang makakatalo dyan sa kalinisan.
Sobrang linis. Ano, Diyos ko. Sobrang linis niyan. Walang kabula-bulati.
Ako na naman nakita niya, sabihin niya na naman.
Walang kabula-bulati yan sa katawan.
Bulang-bulate yan si tita namin na yan.
Sobrang linis ba naman, guys? Oh. Lahat ng pasensya mo nga kung may amo ka.
Siyempre guys, hindi dyan mawawala ang ating, ilabas mo nga, G.
Ay. Alin?
Nilagang okra.
Ay, tara!
<laughs> Isang
Kwanto guys? 50 pesos. <laughs> Joke. Talagang hindi nawawala to sa amin. Sarap nito.
Okra is life sa amin. Pero ano yan, maganda yan sa katawan.
Yeah.
Hindi ko rin nagalat na lang ipagipit pa tatay.
Na?
Oh, tsaka ipit mo para hindi natutusok yung mata mo.
Awan lagi awan.
Mangan kami manin guys. Si kayo nga ay nanganan. Yung karuba natin, hindi pa rin, nagaluto pa lang din sila.
Iwan halata kasi kung makulimlim.
Ay, ba't kapon ay?
Oh guys, tignan nyo ang aming ulam. Ang sarap mag-picnic. Oh, di ba?
Sobra ba yung plato natin? Hindi yung sausawan kasi.
Ay, ati sa utawa na.
Kulang yung plato? Hindi.
Atadakkel, sabi mo tokra. Kung malaki, kayo no.
Panginoon, salamat sa biyayang pinagkakaloob mo sa amin. Magamit namin itong lakas sa paglilingkod sa iyo. Sa ngalan ni Jesus, ang dakilang tagapagligtas. Amen.
Amen. Kain tayo mga
Kain
Kain tayo mga ka-dragon!
ka-dragon. Sarap ng aming ulam.
Mangan tayo, George!
Okra.
Walang sawa-sawa na.
Hindi, nabubus namin na eh.
Ay, Julie.
Sarap kasi ante.
Ha?
Sarap talaga.
Ano? Kainin na lang ko dito. Yung Julie yung isang kwan, isda.
Ito.
Para para lang nalagay ka.
Kain na sila.
Kain tayo. Ay, ka makabata.
Kain tayo guys, kahit wala pa tayong ginagawa.
Puro kain lang.
Ito ay, dito ka nagpam.
Kalayo pa ng biniyahe namin.
Paikot, paulit-ulit. Mamaya magbalik ka na naman.
Pabalik-balik.
Dito lang kami sa Bato-ili.
Tapos na sila kami, di pa makain ng kain, di pa tapos.
Ang tagal kasi kami magkain.
Ang sabi ko lang.
Gawa natin sa kante.
Ha?
Lumpia?
Mapaparami na naman tayo ng kain. Sarap pa naman kumain pag sa ganito eh.
Jadi sa balay,
Mamaya daw sabi niya eh.
Kanya gago. Ngala gamit sa tokra ko dapat gamit ano.
Pero mangus-ngas, hindi okra.
Ano na ito na lala ko. Hindi na siya.
Kainin mo pati lahat. Nakain ko nga.
Hindi tayo kung nagkain. Para tayo mga barako.
Masiksik na.
Talo pa. Kaya nga, no?
Hindi kami dalaga magkain mo. Laman na lamang.
Ito talaga pag nasa bukid. Nasa probinsya. Sarap kumain. Lalo may maganda kang view sa likod. Yeah.
Kan nga tan mapanak ibang no mapanak ibang bansa so kasi mga pagtalawang dakta na.
Hindi man sama.
Ina.
Araw.
Nagpata mo na.
Ata ni danom.
Ano? Kakain. Ano ibada ko lang mo. Wala nang mga ganyan, hindi mo rin sa droga.
Ang na to yung George.
Ano sa kami ko sausawan.
Ayan mga ka-dragon, simot na simot.
Talagang simot.
Simot sarap.
Simot sarap. Ayan ang ulan guys, nag-arbes na. Naambon na.
Naabutan tayo dito sa kwan. Hindi na natin na-update yung Isla de Peligro.
Malapit na lang tayo sa Isla de Peligro. Ito. Okay pa naman siya. Pero sa ngayon guys, wala siyang tanim.
Ito panti oh.
Dapat mani ang itatanim dyan.
So ito guys, yung kanilang na ano, nasayap nila dal ni Gardo. Binigyan kami ni Gardo. Naggimasang. Dahil tapos na kaming kumain,
Masarap sa bugi.
Papakin.
papakin.
Bunog sa karayan.
Gimas.
Kuros sa karayan. Sarap ng kuros sa karayan guys. Oh.
Katataba.
Masarap yun yung may ano, bugi-bugi. Yung sa ulo niya na. Tsaka yung sa tiyan. Ah, mas ng kwaraw.
Tama ko pala kung ang ka.
Ayan mga ka-dragon, ligpit-ligpit na tayo. Ayan, dahil ayan na yung malakas na ulan. Kasi delikado guys, nandito kami sa gitna ng ilog. Nakakatakot, baka biglang rumagasa yung tubig. Thank you so much po sa panonood sa aming YouTube channel. Sana ay kahit paano ay nabusog namin kayo sa aming kainan for today's episode. Bye guys!
Bye po!